Anong sinusulat? Nagsulat ka na dito?
Oh, attendance.
In-attendance mo ako?
Wala.
Ah. <laughs>
Smile, ma'am, smile. Ma'am. Easy. <laughs> Oh. Shout out guys. Picture na muna bago umalis. Yo, what's up? Shout out kay Mayor guys. Oh. Uburay. Kanya-kanyang bit-bit ng tanim. Ma'am. Alright. Ganda ng kasama ko. <laughs>
Sana all. <laughs>
Oh, shout out kay Boss D. Tanggalin mo yung ano mo para gwapo. <laughs> Oo.
Init eh.
Di don't forget to follow guys, Boss D.
Alright.
Punta kami sa place kung saan itatanim yung mga seedlings. Mga nakasapatos, gumamit ng tulay. Mga nakatsinilas, tawid sa ilog. Alright. Ang hindi pa uso ang steel na tulay dati. <laughs>
Parang na, ano ko to, naalala ko.
Shout out!
Hi, hello.
So total ng uh, nag-participate guys, five hundred people. Iba't ibang mga establishment dyan, pati yung mga uh, oo, pati yung mga kwan, travel and tours.
Pwede magdala-dalawa.
Hockey life kami. Ayan.
Okay.
Oh, shout out sa masisipag.
Oo nga. Okay. Sanay na yung traffic.
Oh, tawid ng ilog, nakasapatos.
Hina.
Takbo! Ah! Oh, dito na kami guys sa place kung saan itatanim yung mga seedling. Malapit lang sa ano, sa barangay.
Parang mababaw ang butas. Kaya ko dyan, pangit hindi.
Piliin mo yung magandang butas para maganda yung tubo. Oh.
Jesus, nasira na yung ano.
Kunin ng plastic.
Then,
Alright.
aircon press daw.
Mm.
Balikan ko dyan mga twenty years.
Ano? So, tanggalin mo na yung plastic guys. Dalhin daw yung plastic ma'am, di ba?
Oo. Oh, very good ah.
Buo na buo yan. Siguradong mabubuhay.
Oh my God, kinakagat ako ng malaking langgam. Pretty good ah.
Siyempre, happy life. Alam mo yung nameplate ko?
Nanin.
Ilalagay ko dito. Alright. Oh, shout out sa mga bantay gubat natin. Oh, smile! Snappy! February. <laughs> Shout out.
Angel.
So, tanim-tanim. O ano? Sigurado mabuhi? Madula yung tayo mo siskon?
Layong man lagi, bye.
<laughs> Din si Pres.
Alin? Ay, sorry.
Ah, <laughs> bro. Buhi man. Din si Pres nga. Oh, president ng Piburay. Shout out kay Pres. <laughs> Sir, shout out mo na. Shout out. Shout out kay, uh, name mo sir?
Si Richard.
Sir Richan sa tourism sir, di ba?
Yes po.
Yan. Thank you sir.
<laughs>
Alright.
Yan, itaas mo para hindi kita yung dilaw.
Amen. Thank you.
Okay lang yan.
<laughs> Shout out sa mga Coast Guard natin guys. <laughs>
O, di ba? Kaligtas.
So, tapos na lahat magtanim guys. Thank you so much. Peace out. So guys, kung gusto niyo ng uh, activities, boat tour, at beyond the Boracay activities guys, just visit uh, w w w dot hockey life. Yun. Hockey Life. Affordable at mag-enjoy kayo. So yun guys, gusto ko din i-promote yung uh, palibreng tubig natin. Walang iba kundi ang pinakamasikat na tubig sa buong mundo, Nature Spring. Libre yan, sponsor sa ano natin, sa tree planting dito sa Nabaoy. Nature Spring guys, clear na water. <laughs>